Na tayo. Oh.
Ito na po, welcome to Levi's.
Oh, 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 anong bibilhin mo?
Highway
<laughs> Oo.
Anong cut po hanap niya, ma'am?
Bibili po siya.
Naka-sale ba, ate? Ah, less ten percent po kasi Levi's.
Magtitingin po siya.
Tapos kung two items po yung avail niyo, another ten percent. Tapos kung prestige po kayo or government employee, another ten percent.
Ayan na. <clears throat> Ayan. Sinasabi ni ate, pag government employee ka, tapos prestige ka, ayan, gusto niya.
Ito, bet.
Oh, sale na sale po ngayon.
Wala na bang ano?
Ano to eh.
High rise, one nine nine nine.
Tapos ten percent.
Okay.
Oh, gusto mo yan?
Tapos kung may advantage, prestige din. Ano po ito sa makina?
Magiging? Magiging ilang percent?
Ay, another ten percent po.
twenty percent.
Tapos kung two items nga po sa another ten percent off.
Di thirty percent.
Yes.
Pag two items.
Pag two items. Oh, ayan. Oh, kaso, mahal pa rin.
One
<laughs> May sinasabi po yan.
Ma'am, nasa ano na lang yan?
Oh, mahal pa rin.
Ayan, kukompute ni ate. Meron siya.
Oh, ayan. Grabe. Magkano na lang kinukompute ni ate? Grabe, oh, may extra pag smack. Ay, mayroon po ako, kaya gagamitan ko.
one four fifty-seven.
Mura pa rin.
Pag dalawa.
Pag dalawa.
Mm-mm. Pag dalawa. Ayan.
Pag isa lang government.
Bibili po yan. Isip-isip.